Kumalat ang isang video footage na nagpapakita na umatras ang ilang mga Russian troops dahil sa pagdating ng tulong mula sa Estados Unidos at iba pang mga bansa sa Ukraine na nagresulta sa pagkawasak ng mga military bases ng Russia dahil sa matinding pag-atake ng mga U S-made na advanced rocket systems. Iniulat ng Ukrainian military na sinimulan na nilang gamitin ang mga bagong artillery provisions mula sa mga international allies ni President Zelensky at nagresulta ito sa pagkawasak ng mga military bases ni Vladimir Putin. Ang nakakagulat na footage mula sa frontline sa Ukraine ay nagpapakita na winasak ng isang missile strike ang isang military base na itinayo ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa nasabing bansa. Sa video clip, makikita ang isang malaki at maliwanag na apoy at makikita din ang mga nawasak na military vehicles na may markang Russian Z na simbolo bilang suporta sa special military operation ng Moscow sa Ukraine. Sa isang bagong inihayag na military support package para sa depensa ng Ukraine, nagpadala ang gobyerno ng Estados Unidos ng walong high mobility rocket systems at mga ammunition sa Kiev na pinaniniwalaan na responsable umano sa pagkawasak ng mga Russian military bases. Nang lumabas ang video sa social media, agad na sinuri ito ng mga eksperto at sinabi nila na posibleng ang ginawang pag-atake sa isang Russian military base ay naganap malapit lamang sa isang Ukrainian na syudad ng Izium. Ang nasabing syudad ay matatagpuan sa rehiyon ng Kharkiv, malapit lamang sa Donbas region at sa silangang bahagi ng Severodonetsk. Samantala, ipinapakita sa video ang isang kumpol-kumpol ng mga Russian military vehicles na may tatak na letter Z na nasusunog malapit sa nawasak na military base ng Moscow.
Sinabi ng Ukrainian military na ginamit ng Russian military ang nasabing base upang mag-imbak ng mga mahahalagang equipment na ngayon ay nawasak dahil sa mga U S-made na rocket systems. Noong nakaraang linggo, inanunsyo ng Ministry of Defense ng Ukraine ang pagdating ng American High Mobility Artillery Rocket System sa kanilang bansa. Sa kanyang pahayag, nagpasalamat si Oleksiy Reznikov sa kanyang mga kasamahan at kaibigan na si U S Secretary of Defense Lloyd Austin sa ipinadala nitong mga sandata. Samantala sa ibang aspeto naman, lihim na pinopondohan ng China ang giyera ni Vladimir Putin sa Europa habang lumobo naman ang binabayad ngayon ng komunistang bansa sa Russia dahil sa pagbili nito ng maraming langis sa nasabing bansa at tumaas din ang bilateral na kalakalan mula na magsimula ang digmaan ayon sa dating Ministry of Infrastructure ng Ukraine. Nagbabala si Volodymyr Omelyan, ang dating Minister of Infrastructure ng Ukraine na kasalukuyan nakikipaglaban sa frontline mula na magsimula ang digmaan na pinopondohan ng China ang Russia bilang bahagi ng plano nitong pamunuan ang buong mundo. Ang demand ng China para sa mga energy products ng Russia ay tumaas nitong mga nakaraang buwan at umabot pa ito sa pinakamataas na antas noong Mayo na nagkakahalaga ng mahigit sa pitong bilyong dolyar at mas mataas pa ito ng isang bilyong dolyar kumpara noong nakaraang Abril at dumoble naman ang halaga kumpara noong nakaraang taon. Ang pag-increase sa mga import ay nangangahulugan na nalampasan na ng Russia ang Saudi Arabia bilang pinakamalaking source ng krudo ng China ayon sa data ng Chinese Customs na inilabas noong nakaraang linggo. Sinabi ni Omelyan sa Daily Express na sinusubukan lamang ng China na gamitin ang Russia bilang isang instrumento laban sa mga Western countries. Idinagdag niya na ang tunay na intensyon ng Russia ay klarong-klaro kasama ang China, gusto rin nitong pamunuan ang buong mundo. Sa unang isang daang araw ng digmaan sa Ukraine, naging top importer ang China sa mga fossil fuels ng Russia matapos magpataw ng mga economic sanctions ang mga Western countries laban sa Moscow.
Iniulat ito matapos mangako ang Beijing na ipagpapatuloy nila ang kanilang regular na pakikipag-ugnayan sa Russia sa kabila ng pagbagsak ng ekonomiya nito dahil sa ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine. Sinabi ng dating ministro na naniniwala siya na dapat itong seryosohin ng West at itigil na ang pagturing sa Russia bilang isang normal na estado at dapat gawin nila ang lahat upang matiyak na mawala ang banta. Idinagdag niya na siya ay isang daang porsyentong sigurado na si Xi Jinping ang nasa likod ng madugong giyera sa Ukraine, ngunit ang Beijing ay nag-aatubili at natatakot na malaman ito ng buong mundo dahil alam nila na ang kanilang ekonomiya ay babagsak kung direkta nilang kakalabanin ang West. Sinabi ni Omelyan na ito ang dahilan kung bakit si President Xi Jinping ay hindi hayagang sumusuporta sa digmaan ni Vladimir Putin at sikreto lamang niya itong pinopondohan.